Sige. Si Francisco Balagtas ay isang Bulakenyo. Ikalawa ng Abril taong seventeen eighty-eight ang araw ng kanyang pagsilang. Ang ama niya, na nagngangalang Juan Baltazar, ay isang panday at si Juana de la Cruz naman ang ina niyang may bahay. Bago siya naging magaling na manunulat, isang makata, ano nga ba ang naging buhay nitong ni Balagtas? Naging utusan siya ng isang babaeng nagngangalang Doña Trining. At uh, dulot ng kasipagan nitong ni Balagtas, siyempre, natuwa itong si Doña Trining. At ang ginawa niya, pinaaral niya si Francisco Balagtas. Saan? Nag-aral siya sa Colegio de San Jose at sa Colegio de San Juan Letran. Pagkatapos ng buhay ni Balagtas sa paaralan, ay tumungo siya sa Tondo, sa Manila. At doon niya sinimulan ang kanyang buhay bilang isang manunulat. Sa Tondo nga pala, merong isang uh, lalaking nagngangalang Jose de la Cruz, o mas kilala sa pangalang Huseng Sisiw. Huseng Sisiw, sino nga ba siya? Ngayon, isa siyang manunulat. Ngayon, sabi nila, hindi raw siya ginaganaan magsulat kapag walang sisiw. Ayun ang sabi nila. Isang araw, naisipan nitong ni Balagtas na magpaayos ng isang tula sa kanya. Ngunit nabigo. Alam naman natin kung bakit. Pagkatapos ng Tondo, tumungo siya sa Pandacan at dun nakilala niya ang isang binibining nagngangalang Maria Asuncion Rivera. Niligawan niya ito. Kahit marami nagsasabing, "Huy, nililigawan na yan ni Nano!"
Nano?
Nano? Oo, si Nano. Si Mariano Capule, ang katangi-tanging karibal ni Balagtas sa puso ni Maria Asuncion Rivera. Isa siyang mayaman at umiibig. Kaya nung nalaman na nililigawan ni Balagtas itong si Rivera, ginamit niya ang pera para ipakulong itong si Balagtas. At habang siya nasa bilangguan, nalaman niyang ikinasal na pala itong si Maria kay Nano. At dito nagsimula ang Florante at Laura. Tumungo si Balagtas sa Bataan din, kung saan nakilala niya si Juana Tiambeng, na naging asawa rin niya. Alam niyo sa Bataan marami siyang nagawa. Naging tagapagsalin, Tiniente Mayor, at Huwes Mayor de Semantera. Pero sa kasamaang palad si Balagtas, balik kulungan na naman dahil may isang utusan ng isang mayaman na nagsumbong na pinutol daw ni Balagtas ang kanyang buhok. Dahil nga utusan ng isang mayaman, ginamit na naman ang kapangyarihan ng pera para mapakulong itong si Balagtas.
Tapos, lumaya siya at bumalik ng Bataan dahil nung siya'y nakulong, nilipat siya sa Maynila. Ngayon nakabalik na siya sa Bataan, tuloy ang buhay hanggang dumating ang araw ng ikalawampu ng Pebrero eighteen sixty-two, ang araw ng siya'y namayapa.
Nang binata pa lamang si Florante, ay nalamangan na niya ang kapwa niyang estudyante sa Athens na si Adolfo. Nainggit si Adolfo sa galing ni Florante na sinubukan niya itong patayin habang siya'y umaarte sa isang dula. Sa pag-uwi niya ng Albania, nakilala niya si Laura. Si Laura ay isang anak ng hari. Habang siya'y namamahinga sa Albania, ay humingi ng tulong ang matalik nilang kamag-anak sa lupa ng Croton. Lingid sa kaalaman niya'y mahihiwalay siya kay Laura ng mahabang panahon, sapagkat nang natapos ang digmaan ay binihag siya ni Adolfo at itinapon siya sa isang gubat kung saan siya naroon ngayon. Matapos ang kanyang pagkwento'y sumunod naman si Aladdin na may kaparehong naranasan gaya ni Florante, sapagkat ang kanyang pagkakatapon mula sa kanyang bansay dulot ng pagnanais ng kanyang ama sa mahal niyang si Flerida. Habang sila'y nagkikwentuhan, magpapakita ang dalawang babae, na kung saan ang isa'y si Flerida na sumagip kay Laura na kanyang kasama. Nalaman nila na nabuwag ng kaibigan ni Florante ang paghahari ni Adolfo at ginamit niya si Laura upang makawala sa gubat na kung kailan sinagip siya ni Flerida. Sa pagbabalik ni Florante at Aladdin, sila'y naging pinuno ng kani-kanilang mga lupa at naging isa sa kapayapaan sa kani-kanilang mga kaharian. Ang aral ng kwento, hindi mabubuwag ng kasamaan ang tunay na nais ng puso. Sa pamamagitan ng pagmamahal ni Florante at Laura, ay nakaraos pa rin sila kahit humiwalay sila ng iilang taon. Kaakibat nito ang pagmamahalan din nina Aladdin at Flerida. Umiiral din dito ang kasabihang hindi magwawagi ang kasamaan sa kabutihan at lakas ng loob ng tao.
Sa kasalukuyang panahon, isang mababang paaralan na pampubliko ang ipinangalan sa kanya, ang Francisco Balagtas Elementary School, na matatagpuan sa Santa Cruz, Maynila.
Mayroon ding plaza na itinayo sa ngalan niya at marami sa mga kalye, eskinita at kalsada sa Maynila ang pinangalan mula sa mga tauhan ng Florante at Laura, isang sikat na akda ni Balagtas.
Pinalitan din ang Bagaa, lugar ng kapanganakan ni Balagtas, at ginawa itong Balagtas bilang pagkilala sa kanya.
Kilala si Balagtas bilang isang pambansang alagad ng sining pagdating sa tula at pagiging isang makata.